Last few hours.
Nagaganyan yan!
Kakainis maghintay ng toga!
Ay, ito pala nilalagay sa ulo.
Hindi ka naririnig.
Wala akong toga.
I-breed mo na lang, i-breed. Wala akong toga. Wala akong toga. Wala akong toga.
Hindi ka nag-graduate.
Wala siyang toga. Ay, siya din.
Ay, sana pala ang ginawa mo na, punta ka na lang sa
Ingrid! Sana. Ano na ba toga?
Aba!
Hinap namin si Ingrid.
Ikaw pala ang dahilan.
Wala kaming toga.
Kahapon.
Uy, be, pupunta na lang tayo doon.
Saan, Sinabi ko na kasi pumunta na kayo eh.
Be? Sa outlet.
Puntahan mo na lang.
Eh, talaga punta nga doon.
Kahit
Joy, ah.
Video, alam mo yun? Video.
Ah, video ba yan? Akala ko naman sinashares mo ako. Hindi, be, sina Alasaas daw doon kumuha kahapon.
Mami, pagdating mo ba ako lang ano doon?
Tinawagan ni Tita Ami si Borbon. Tulungan daw ako makakuha ng toga.
Sino yun? Nalulungkot ako. Wala akong
Kasi sa office ni Tita Ami, yung nanay niya.
Manawagan ka, manawagan ka.
Sino may toga siyang pahiram? Pahiram, toga.
Kumuha ng toga. Ano gagawin dyan?
Sila din no, apat.
Toga.
Apat.
Ayan, pag tumawag ba sa'yo? Ayan, pag tumawag ba sa'yo ng number? Wala na.